Kumusta? Sa true crime video na ito ay ikukwento ko ang story ni Evelyn Sayos na unang binalita na nagpunta sa ibang bansa para magpalamig ng ulo. Pero ang kanyang pagkawala pala ay dahil sa isang krimen na gawa ng kanyang mismong kadugo. Panoorin po natin ang video at kung hindi mo pa nagagawa ay mag-like at mag-subscribe sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos.
Si Maria Evelyn Sayos ay isa sa mga hindi mabilang na mga Pilipinong single mom. Sa edad na 54, gumugol siya ng ilang dekada sa pagnanavigate sa mga hamon ng pagpapalaki ng dalawang anak, sina Joanna at ang kanyang kapatid na si John, pagkatapos ng hindi napapanahong pagkamatay ng kanyang asawa noong parehong bata pa. Kilala ng mga kaibigan at kapitbahay si Evelyn bilang isang babaeng may di natitinag na determinasyon. Isang taong walang pagod na nagsikap para magkaroon ng katatagan ng kanyang pamilya sa kabila ng dumaraming mga responsibilidad ng single parent. Ang kanyang yumaong asawa ay nag-iwan sa kanya ng ilang mahahalagang assets. Isang bahay sa Singapore na nagsilbing financial safety net at paminsan-minsan ay kanyang pupuntahang lugar kapag ang mga stress ng single parenthood ay nagiging mabigat. Ang setup ng pamilya nila ay komplikado, ngunit hindi naman kakaiba sa ibang pamilyang Pilipino. Si John Michael, ang kanyang lalaking anak, ay mas reserved at mature. Sa kabilang banda, si Joanna ay isang teenager na may pagkarebelde naman. Siya ay mahilig sa mga party, inuman, at medyo carefree sa mga bagay-bagay, kaya naman napupuyat sa kanya ang kanyang ina gabi-gabi sa pag-aalala. Ang pagiging protective ni Evelyn at ang pagnanais ni Joanna para sa kalayaan ay lumikha ng conflict sa kanilang dalawa na naipon sa loob ng maraming taon. Nang mabuntis si Joanna sa edad na 16 ng kanyang boyfriend noong panahon na yon ay si Ronald, ang marupok na balanse ng pamilya ay ganap na nasira.
Para kay Evelyn, ang pagbubuntis ng kanyang anak na walang asawa ay hindi lamang isang personal na pagkabigo, kundi isang pampublikong kahihiyan sa kanilang malapit na komunidad. Kalaunan, ang galit ni Evelyn ay nagbigay daan sa praktikal na suporta. Tutulungan niyang palakihin ang bata, matustusan ang pananalaki, at umaasa na maging mature ang pagiging ina ng kanyang naliligaw na anak na babae. Lumipat si Ronald sa tahanan nila kasama si Evelyn, Joanna ang kanilang sanggol at paminsan-minsan ay si John Michael kapag bumibisita siya. Ang dapat sana ay panahon ng mga bagong simula, sa halip ay naging sama ng loob at dagdag kargo sa pinansyal. Natagpuan ni Evelyn ang kanyang sarili sa tahanan na yon na kasama ang kanyang anak, pati ang kasintahan na parehas walang trabaho. Gayon na din ang pangunahing responsibilidad para sa kanyang apo. Ang emotional stress kay Evelyn ay napakabigat. Matapos ang mga taon ng sakripisyo para mapalaki ang kanyang mga anak, nahaharap siya ngayon sa pagpapalaki ng apo niya na dapat sana ay hindi niya responsibilidad. Si Ronald, lalo na, ay sobrang na-pressure sa pangungulit ni Evelyn na makahanap siya ng trabaho at mag-ambag sa gastusin. Para kay Joanna, ang pamumuna ng kanyang ina ay nakakastress at mapanghusga. Ang mga pang-araw-araw na tensyon na ito ay tumagal hindi lang ng ilang buwan kundi taon. Paminsan-minsan ay napapansin ng mga kapitbahay ang pagtaas ng boses mula sa tahanan ng mga Sayos. Napansin ng mga kaibigan na tila mas stressed at pagod si Evelyn kaysa karaniwan. Ngunit gusto nilang panatilihin ang privacy ng pamilya at kung saan ang mga hindi pagkakaunawaan sa tahanan ay madalas na itinuturing na mga pribadong bagay, walang nakialam. Isang araw ay sinabi ni Joanna sa lahat ang pag-alis ng kanyang ina noong August 2016 ay lumitaw ang mga red flags para sa mga taong mas nakakakilala kay Evelyn. Ang mga kaibigan na nagplanong makipagkita sa kanya para magkape ay sinabihan sila na bigla siyang umalis patungong Singapore upang malinis ang kanyang kaisipan pagkatapos ng hindi pagkakaunawaan ng pamilya. Bagamat ang paliwanag na ito ay tila kapani-paniwala, ang paraan ng kanyang pag-alis ay tila ganap na wala sa pagkatao. Sa karanasan ng malalapit kay Evelyn, isang active na user ng Facebook na mahilig magbahagi ng mga larawan at manatiling konektado sa kanyang mga kaibigan, ang kanyang online presence ay naging kakaiba at hindi personal. Wala na ang mga post na puno ng emoji, ang mga larawan mula sa kanyang mga paglalakbay at ang tono ng pakikipag-usap. Sa halip, ang kanyang mga post ay naging maikli, formal at kakaiba.
Nang magsabi ang mga nag-aalalang kamag-anak sa Singapore na makipagkita sa kanya, palagi siyang tumanggi na sinasabing abala, may sakit o naglalakbay sa ibang bahagi ng bansa. Para sa isang babae na palaging nagpapanatili ng malapit na ugnayan ng pamilya at regular na nakikipag-video call sa kanyang mga anak, ang katahimikang ito ay nakakaramdam ng hindi tama. Bawat pagtatangka sa direktang komunikasyon ay nalihis sa mga text messages at maging ang mga tugon na yun ay tila delayed at formal. Si John Michael, ang anak ni Evelyn, ay lalong naging nagdududa habang ang mga buwan ay nagtagal. Ang babaeng nagre-reply sa mga message niya ay hindi katulad ng kanyang ina. Ang kanyang mga pagdududa ay ibinahagi niya sa mga miyembro ng pamilya at malalapit na kaibigan na natagpuan ng kanilang mga sarili na gumawa ng mga dahilan para sa pag-uugali ni Evelyn habang iniisip ni John Michael kung ano ang totoong nangyari.
Noong 2018, 2 taon pagkatapos ng pagkawala ni Evelyn, nang hindi na mabaliwala ni John Michael ang kanyang instincts. Nag-file siya ng ulat ng nawawalang tao sa mga lokal na autoridad. Ngunit ang kanyang mga alalahanin ay una nang na-dismiss. Itinuro ng pulisya ang ebidensya na tila sumusuporta sa kwento ni Joanna. Nawawala ang pasaporte ni Evelyn, nawala ang kanyang mga damit at nanatiling aktibo ang kanyang Facebook account. Para sa mga investigador, ito ay tila isang kaso ng isang nasa hustong gulang na ina na ginagamit ang kanyang karapatang lumayo at magsimulang muli. Nagpatuloy siya sa pagkontak sa mga autoridad. Ibinahagi ang kanyang detalyadong kaalaman sa mga gawi, personalidad at estilo ng komunikasyon ng kanyang ina. Ipinaliwanag niya na hinding-hindi pababayaan ni Evelyn ang kanyang apo nang walang paliwanag. Ang kanyang kaalaman sa karakter ni Evelyn na kanyang ina ay unti-unting nakumbinsi ang mga investigador na may mga bagay na talagang mali. Ang kaso ay nanatiling bakante hanggang Hulyo ng 2020 nang ang mga praktikal na pangyayari ay sa wakas ay nagbigay ng tagumpay na ang mga taon ng pagsisiyasat ay nabigong makamit.
Isang araw, nag-decide si John Michael na i-renovate ang kusina ng pamilya na nasira noong wala ang kanyang ina. Simple lang ang plano. I-update ang espasyo para maging maganda at maligaya ang pagdating ni Evelyn sakaling ito ay bumalik mula sa Singapore.
May napansin agad ang mga construction worker na inupahan para ayusin ang mga problema sa kusina. Ang sahig ng kusina ay nagpakita ng mga palatandaan ng paulit-ulit na pag-aayos. May mga nakikitang mga bitak na nagmumungkahi ng mga isyu sa structure sa ilalim. Nang magsimula silang maghukay upang maayos ang inaakala nilang mga problema sa septic tank, isang di magandang amoy ang nagsimulang lumabas mula sa ibaba ng pundasyon. Sa una ay nauugnay sa mga isyu sa dumi. Ang amoy ay tumindi habang nagpapatuloy ang paghuhukay. Ang pagkatuklas ng pasaporte at mga dokumento ni Evelyn na nakabaon sa mga labi ng konstruksyon ay minarkahan ng sandali na ang hinala ay nagbago sa katiyakan. Nasira ang mundo ni John Michael nang mapagtanto niya ang mga implikasyon. Kung ang pasaporte ng kanyang ina ay inilibing sa ilalim ng sahig ng kanilang kusina, ibig sabihin ay hindi siya umalis ng Pilipinas. Lahat ng sinabi sa kanila ni Joanna sa loob ng 4 na taon ay isang detalyadong kasinungalingan. Sa pangunguna ng police captain at ng kanyang team mula sa Dasmariñas City Police Station, na-secure ng mga investigador ang eksena at sinimulan ang isang methodical excavation sa lugar sa paligid ng septic tank. Lumakas ang amoy na napansin ng mga construction worker nang masira nila ang mga layer ng konkreto at papalapit sa septic tank. Kung anong nakita nila sa loob ng septic tank ay mumultuhin ng lahat ng naroon. Ang katawan ni Evelyn na lubhang pagkabulok pagkaraan ng 4 na taon ay nabaluktot sa posisyong ito sa loob ng masikip na espasyo. Ang katawan ay sa sobrang pagkabulok ay ang paunang pagkakakilanlan ay ginawa sa mga rekord ng ngipin at mga personal na bagay na natagpuan sa katawan. Ang kasunod na pagsusuri sa DNA ay magpapatunay kung ano ang ikinatatakot ng lahat. Ito ay si Maria Evelyn Sayos, ang mapagmahal na ina na akala ng lahat ay malayang naninirahan sa Singapore. Sa kabila ng pagkabulok, maaring matukoy ng mga pathologist ang maraming injury ng ulo na pare-pareho sa mga hampas ng martilyo, mga saksak sa leeg at dibdib at mga pinsalang nagpinta ng larawan ng isang babaeng desperado na nakipaglaban para sa kanyang buhay. Kinumpirma ng autopsy na si Evelyn ay namatay mula sa kanyang mga pinsala, hindi dahil sa anumang natural na dahilan o aksidente. Ayon sa investigasyon tungkol sa gabi noong August 2016, nilapitan ni Joanna ang kanyang ina na may hindi pangkaraniwang kahilingan. Sinabi niya kay Evelyn na may inihanda siyang sorpresa para sa kanya sa basement area ng kanilang tahanan. Dahil sa kanilang uri ng relasyon, si Evelyn ay malamang nagtaka at umasa na baka ang kanyang anak na babae ay nagsisikap na makipagkasundo.
Sinundan ni Evelyn ang kanyang anak na babae sa ibaba. Hindi alam na siya ay naglalakad sa isang trap na inihanda para sa kanya. Ang kanyang asawa na si Ronald ay naghihintay sa dilim, armado ng martilyo na magiging primary murder weapon.
Pagbaba ni Evelyn sa basement area, hinampas siya ni Ronald mula sa likod ng maraming beses sa ulo. Inutusan ni Ronald si Joanna na tapusin mismo ang pagpatay sa kanyang ina. Binigyan siya nito ng kutsilyo at inutusang tapusin ang nasimulan nila. Matapos ang pagpatay, ang mga aksyon ng mag-asawa ay nagsiwalat ng kalkuladong katangian ng kanilang krimen. Kinaladkad nila ang walang buhay na katawan ni Evelyn paakyat sa kusina kung saan naghanda na sila para sa concealment phase ng kanilang plano. Sa kanilang bahay, ay merong hindi pa tapos na septic tank na magiging libingan ni Evelyn. Pagkatapos ay pumunta si Ronald sa isang malapit na hardware, bumili ng semento, graba at buhangin.
Naaalala ng mga kapitbahay na nakita siyang naghahalo ng semento sa bakuran. Hindi kailanman naghinala na nasaksihan nila ang huling yugto ng pagtatago ng isang krimen. Tinakpan ng mag-asawa ang septic tank na nagbaon kay Evelyn sa ilalim ng magiging sahig ng kanilang kusina. Ang kanilang pinakamalaking pagkakamali ay ang hindi pag-i-install ng tamang ventilation para sa mga gas na hindi maiiwasang mamuo mula sa nabubulok na katawan. Kasunod ng kanilang pag-aresto noong Hulyo 2020, sina Joanna Marie Sayos at Ronald James Ruby ay sinampahan ng kasong murder sa ilalim ng Article 248 ng Revised Penal Code of the Philippines. Ang mga kaso ay inihain sa Regional Trial Court sa Dasmariñas, Cavite. Bukod pa rito, si Joanna ay nahaharap sa mga kasong parricide, ang pagpatay sa sariling magulang na may matinding parusa sa ilalim ng batas ng Pilipinas.